Wala nang hihigit pa sa Pasko ng Pilipino, ng Pilipino.
Dalawang parang
Kahit sa naroroon. Anong saya nang makitang may ngiti sa
Tama.
Ton, buksan mo ilaw.
mukha ng bawat isa,
Eh?
Buksan mo ilaw.
maligaya.
Ayun o yung lubog doon.
Ang Pasko dahil ay ako'y nagkakaisa.
Buksan mo.
Sama-sama, salo-salo upang mamahal ang walang halong pagtatalo.
Tapos tanggalin mo, ayun yung isa. Tapos tanggalin mo yung pink. Na ano. Tanggalin mo yun.
Lahat tayo'y magdiriwang para sa araw ng kanyang pagsilang.
Maging abnormal sa araw ng kanyang hindi man ganun kadali.
Ay nagkaroon ng ngiti, tunay na liwanag ang Pasko.
Tama yun.
Pasko ng bawat Pilipino. Saan mang sulok ng mundo, maligayang Pasko sa atin. Dahil sama-sama tayo sa munting salo-salo ngayong Pasko. Maliwanag ang paligid dahil sa mga parol na nagniningning. Buksan ang pinto sa mistulang mga batang nangangaroling, batang nangangaroling.
Buksan ang pinto ng mga batang nangangaroling. Ilang minutes na, ilang minutes na.
Pasko, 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 Pasko na naman muli. Pasko, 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 puno ng ngiti sa aming bahay, aming bati.
Tapos bigla ko lalabas, sabi na. Tapos yung pag-post mo ako, ha.
Awit na maririnig mo palagi. Sama-sama, salo-salo,
Sama-sama, salo-salo.
Lakasan mo kaya bobo ka rin eh. Lakasan mo para marinig mo.
pagmamahal, walang halong.